Ang pictures ang may ara sang importante nga papel sa kabuhi sang tawo. Hindi na mabalik ang tiyempo apang sarang nga ma-preserve ang special moments paagi sa mga litrato. Sa karon nga henerasyon, halos tanan ang may ara sang cellphone. Sa isa lamang ka click, maka-capture ka na sang perfect selfie, outfit of the day, kag at the moment pictures nga masami nga gina-upload sa Facebook, Instagram, kag iban pa nga social media sites. Apang samtang nagasanyog ang teknolohiya sa patag sang photography, may pila nga ang palangabuhian ang nagakaapektuhan bangod diri. Apisar sini sila sa gihapon ang nagapadayon, bangod ini ang ila nga passion. Aton kilalahon ang isa sa mga makabig nga O G o kon original maniniyot. eighteen anyos pa lamang si Tatay Ideleon Saho o kon mas kilala sa ayo nga boy, sang ini ang nagsugod sa pagtrabaho sa isa ka studio agud makapraktis sa pagkuha sang mga litrato. Sa handom sini nga mas mapasanyog pa ang iya skill sa patag sang photography, nagbiya ini sa trabaho sang nineteen eighty-seven kag nagdesisyon nga magbakal sang iya kaugalingon nga kamera.
Gobra ko sa Kalalang sa una mo, sa Kalalang Studio. Ti kay daw kung may amo ka daw damo bala ko ano, may akig, may kuan ti siling ko ma-practice lang ko pang pang picture eh. Ti amo to naghalin ko sa Kalalang kag nagbakal ko kamera. Nga two by two pa to ang kamera sa una, dagko. Ti amo to eh, nang una black and white pa. Ang ang back up one daya, tubi pa na sa una mo. Damo pa na sang galagaw na sa una, estudyante sa Riverside. Ti dira ko ga ga picture picture kung may mapakuan sa una. Sa una nabi ang kuan sang black and white mo. Barato pa to eh, tag duo, duha ka pesos pa tong shooting yun. <laughs>
Bangod nga hindi pa uso ang gadgets sadto nga mga tiyempo, in demand ang mga traditional photographers. Bitbit ang kamera sini kagamay nga notebook nga ginasulatan sang detalye sang iya mga customers. Nagapadulong si Tatay Saho kag ang iya kaangay nga mga maniniyot sa mga events. Sakay sa iya nga bisikleta, ginadulong sini ang mga printed pictures sa puloy-an mismo sa mga customers. Sunod diri kon kaisa nagadangat sa one thousand pesos ang iya ginapauli. Nga sadtong nineteen nineties, tuman na kadako ang balor.
Laban sa plaza gid shooting mga event talagsa man lang ng event mo. Ano guro mga eskwelahan eh, kung may affair. Na amo na eh. Shooting kami da. Butang sang address, may address kami mo. Ibutang address so ni deliver. I-deliver sila balay uh, hindi gabay ko sa una. Kay kung ma-deliver ka lakat, layo-layo ang iba ni. Black and white sa una, may dark room mo. Ma-develop ka film. Tapos, ipamalahon mo, mapaprint ka rin sang picture nga black and white. Ah, amo na, tapos pamalahon i-distribute sa customer. Ah, amo na ang kuan niya.
Kung wala sang mga events, sa Bacolod Public Plaza nagatambay si Tatay Saho agud magpangita sang customer nga luyag magpa-picture. Espesyal sa iya memorya ang nasambit nga lugar bangod una, diri sila masami nagaistoryahanay sang iya mga abyan kag kaangay nga mga maniniyot. Ikaduha, diri niya nakilalaan ang babayi nga iya makaupod sa pangabuhi, ang iya nga asawa.
Sa plaza kami nagkita mo. Yung sa una si sa Wahon ga kuan mo ga dulong bata sa L C C mo. Ti kun wala kun may klase ari sa plaza mo. Ti sa una sa kami sa standby kami sa plaza man mo. Ti dira kami nagkilala eh. Ah, kuan na yun, pakudak sila sa akon. Mga grupo-grupo pa nga mga dulong bata. Ti amo nang sino amo nang sugod.
Nagtukod si Tatay Saho sang pamilya sa Barangay Handumanan, siyudad sang Bacolod, kag nagbakal sang dugang nga kamera. Nga amo naman ang ginagamit sang iya asawa sa pagbulig sa iya sa pagpangkuha sang litrato. Sila ang ginbugayan sang tatlo ka mga kabataan. Ang subang sini nga babayi ang mayara na sang kaugalingon nga pamilya. Ang ikaduha sini nga bata nga lalaki ang isa na karon ka manunudlo kag ang agot ang yara na sa third year college kag nagakuha man sang kurso sa pagkamaestra. Isa sa mga ginapasalamatan kag ginapabugal ni Tatay Saho nga paagi sa pagpanguha sang litrato, iya nahimun-an ang kinahanglanon sang iya pamilya. Tubtob sa karon, nagapadayon ini sa pagkuha sang litrato sa area sang Barangay Handumanan. Iya ini ginapadevelop sa syudad sang Bacolod kag sa gihapon ginadul-ong sa mga puloy-an sang iya mga customers paagi sa pagbisikleta. Apang samtang nagadugay ang tiyempo kag naga-evolve ang teknolohiya, ang mga traditional photographers ang amat-amat na nga nagkakalipatan. Sa karon nga halos tanan ang mayara na sang cellphone, nagahina na ang ila palangabuhian.
Damo dan sa mga cellphone. Ang iba mas mas cellphone na lang mo. Pero ang iba niya mapakudak niya pero buhin eh. Anay mapakudak tag lima ka siya, tag duha na lang. <laughs> Amo na dako nga buhin. Naghina dason ah, nagliwat pang schedule sang klase. Wala na sang linggo ng wika, wala na nutrition month. Uh, ano subong nga September ba't nano nga okasyon ni daw U N bala mo. Di mo na ni ginahulat-hulat ko.
Suno kay Tatay Saho, may pila ka mga instansya nga wala ini ginapahanugutan nga magsulod sa mga buluthuan bangod mayara na sila sang official photographer.
Mabudlay para sa iya nga magbiya sa trabaho nga iya naanaran sa sulod sang masobra kwarenta ka dekada. Gani apisar nga mabudlay, nagapadayon si Tatay Saho kaangay sang nabilin nga mga traditional photographers nga nagalaom nga mayara pa sang magakinahanglan sang ila nga serbisyo.
Ang mensahe ko lang sa mga upod ko nga mga traditional photographer nga maghimakas na eh, para sa plaza. Kay ti kung sa plaza madomingo na lang damo da kuan mo. Damo tao galagaw damo. Ti amo lang ang kuan eh nga mga diskarte na lang ang ano nga mga style diskarte.
Magluwas kay Tatay Saho, madamo sa gihapon sa mga traditional maniniyot kag masami nga makit-an ang mga ini sa Bacolod Public Plaza. Kaangay na lamang kay Tatay Ramon Rivera, setenta y nuwebe anyos nga nagauyat na sang kamera humalin pa sang nineteen sixty-seven. Lunsay pamilyado na ang lima sini ka mga kabataan kag sa karon nagapadayon ini sa gihapon sa pagtrabaho bilang photographer bangod suno diri ini na lamang ang iya nahibaluan nga palangitan-an.
Ang pagpangudak namon sa una yaw ay sing mga sang may pa ni mga digital ti damo sa amon gapangudak. Gapakudak mga sumuna mga birthday, kasal. Ah, may epekto gid eh, may kadako sang nabuhin kay ang ang mga tao sa ilan man cellphone naman ginakuha. Pero sa mga dagkong mga okasyon gakuha man sila sang photographer nga professional.
Malaka na lamang kita sa karon makakita sang traditional maniniyot. Suno kay Tatay Saho, pila sa mga abyan sini ang nag-una na sa Ginoo samtang ang iban mas ginpili na lamang nga maguntat. Sa iya nga bahin nagapadayon ini sa gihapon bangod para diri ang photography ang hindi lamang palangabuhian kundi passion. Malimtan man sila nga mga traditional maniniyot apang ang mga yuhom kag tinion nga na-capture sang ilang kamera ang naimprinta na sa ila mga tagipusoon.